Hello mga Beza! For today's ganap ay samahan nyo nga kami magpunta sa Jollyland.
Two.
Ito nga pala ito sa Robinson Metro East.
Land.
Bali katabi siya ng Santa Lu. Pagpasok nga namin ay ayan for the picture naman ng person. Bali nasa third floor nga pala ito ng Robinson.
Ban.
Akyat mo nga ay makikita mo agad yan. Sa registration area ka nga pupunta.
San.
Bibigyan ka nga nila dyan ng registration form para isulat yung details ng mga bata. At ito nga yung kanilang price list.
A.
Yung inavail namin ay yung five hundred, only na yon isang adult at isang kid.
S.
Naku, ma'am, sa lawak ng lugar na ito ay panigurado kukulangin ang two hours, kaya kung ako sa'yo, mag-unli na rin kayo.
Nid.
Tapos mo nga magbayad ay i-encode naman ni kuya yung information ng mga bata at bibigyan ka ng ganyang card.
Ali.
Iyan nga yung magiging gate pass mo para makapasok ka sa loob. Mga bezero, siguraduhin nyo rin pala may baon kayong medyas, pero if ever na wala naman, pwede kayong bumili dito sa halagang forty pesos.
Mga.
Pre, bago pumasok ay kailangan iwan yung mga sapatos or sandals.
Pres.
At pagpasok nga namin ay iyan agad yung nakita ng mga bagets, kaya ayan naman, for the talon-talon.
As.
Gawin nyo rin din palang maaga kayong pupunta para sulit, kasi kung hapon na kayo pupunta ay sobrang daming tao na rin.
On.
Ito pa nga lang ay tila naka thirty minutes na kami dahil ayaw umalis ng mga bata for the talon talaga, at syempre tinry din nila tong dikit-dikit sa pader.
Din.
At dahil majujubis na nga ang mga person, kaya ayan hindi sila kinaya ng pader at tinry naman itong pamangkin ko, o diba, for the cry cry.
Hab.
Habang ang tatay naman ay tuwan-tuwa. After nga nila dyan ay pumila naman sila dito sa mini rope course.
Ta.
May ikakabit muna pala sa kanilang safety gear bago sila paakyatin.
Alis.
Dahil nga konti pa lang ang tao ay madali naman silang nasala.
Ten.
Ayan nga, for the akyat naman ng kuya, talaga naman brave na brave.
Ayan.
Tingnan mo naman ang tuhod, nakabaluktot.
Brave.
Ano ba naman yan, kuya? Habang ang mga maliliit naman ay dito nag-enjoy.
Joy.
One hour nga ay meron din ditong pa-dance contest kineme. At eto nga, pasok pa sa top five ang aking pamangkin, kaya i-push mo yan. Sige, hataw!
Syempre.
Pre, meron din silang pa-price dyan. Din pala sila ditong waiting area para naman sa mga adult.
N. O.
Besiru, promise talagang pati kayo ay mag-e-enjoy. After nga ay dito naman kami nagpunta.
Toy.
Talaga enjoy na enjoy ang batuta. Tingnan nyo naman at talagang nagsiswim-swim pa siya. Hi daw pala, sabi ni Mickey Mouse, Char.
Hi. Ang
Pinaka nagustuhan nga ng aking bunso ay dito sa lugar na ito. Talagang enjoy na enjoy, hindi naman halata sa video.
Maya.
Maya-maya nga'y nagkagutuman na. Na lang talaga, only yung inabail namin.
Na.
Pero inyo, naka two hours agad kami pero hindi pa namin nalilibot yung buong lugar.
In.
Yung kagandahan, pag only ang inabail mo, pwede ka magpabalik-balik.
Tir. Balik.
Kukunin lang nila yung card na binigay sa inyo at bibigyan ka nila ng number. Paglabas naman ay walang time limit.
Paglabas.
So anytime pwede kang bumalik. Pero kung ayaw niya nang bumalik, eh wag mo nang pilitin, baka hindi ka na niya mahal. Charot! Dahil nga kasama namin yung mga kids, kaya dito kami kakain sa pambansang kainan. Walang iba kundi sa Jollibee. At ayan nga, for the mukbang na naman ng person.
At.
After nga namin lumapang ay nagpahinga muna kami dito sa may second floor.
Tas.
Sabayan pa ni Kuyang maganda ang boses ay talaga namang nakakaantok. Charot.
After.
After three days and two hours ay bumalik na nga ulit kami sa Jollyland. Tignan nyo naman ang aking bunso, excited much pa rin. Dito naman kami nagpunta sa Lego area at tamang enjoy na naman ng chikiting.
Rin. Ting.
Kagandahan nga sa Lego na yan ay gawa sa styro para if ever man na mauntog ang bata ay hindi pa rin masasaktan. Hindi katulad ng ex mong paulit-ulit kang sinasaktan.
Tan.
Charot lang.
Siyempre.
Pre, papahuli ba ang bezeru?
Hindi. Ito nga pala yung kanilang mini rope course. Hindi rin papahuli ang aking kapatid. Pag-apak nga niya ay muntik na maputol yung lubid. Charis! Unang titignan ay madali lang pero Diyos ko, nung sinubukan namin ay talaga naman yung mga binti namin nagkakandalusot-lusot.
Is.
Pero okay lang, kahit nasasaktan na kami ay patuloy pa rin kaming lumalaban.
Pero
Charot! Pre, itatry din namin yung mga yan.
Siyempre,
Sayang naman yung binayad namin kung mag-uupo-upo lang kami sa gilid. Kung sakaling malalaglag ka nga dyan ay hindi ka naman masasaktan dahil sasaluhin ka ni SpongeBob. Eseru, puro sponge nga yung nasa ilalim na yan. At ito nga yung kanilang mini arcade, pwede sa bata at pwede rin sa isip bata.
At
Balik nga ulit kami dito sa ball pit.
ta
Mahilig kasi ang aking bunso mag-slide kaya dito talaga siya nag-enjoy. Nung una nga niyang slide ay lumubog siya sa mga bola kaya ang sabi niya ay nalunod daw siya.
Joy.
Sa sobrang daming bola nga dito ay pwede kang lumubog lalo na kung mga maliliit na bata. Meron nga din ditong screen na malaki. Pwedeng batuhin at pag tinamaan mo ay mamamatay yung mga kalaban. At tignan nyo naman, pati nga ang aking bunso ay nakikibato na rin.
At ang rin
Kagandahan nga sa lugar na ito ay may mga staff sa bawat playing area para masecure talaga nila na safe ang mga bata.
para mer
Meron nga din sila ditong bump car pero hindi na kami nag-avail. fifty pesos every five minutes. Bale hindi pala ito kasama sa Unli.
bali yan
Bale bukod mo itong babayaran. Kaya ang sabi ko kay Kuya M A ay dito na lang siya sumakay.
pag
Pasok nga niya sa loob ay ganito ang naging itsura. O sige, kain pa more. At sa mga punto ngang iyan ay medyo napapagod na ako pero tignan nyo naman yung mga bagets, talaga one hundred percent pa rin ang energy.
at
Ang sabi ko nga sa kanila ay dito muna ako sa gilid at bahala lang muna kayo sa buhay nyo.
kaya
At iyan nga, nagkanya-kanya na muna kami habang ako naman tamang video lang sa kanila.
at o
Tignan nyo naman, hindi naman halatang enjoy na enjoy ang aking bunso at talaga namang nagdadive pa nga siya. Habang ito namang dalawa ay tamang laro lang ng Lego.
siya
Ito nga yung huli nilang pinuntahan. Dito sa area na to ay hindi pwede ang mga adult.
dito
At sa mga punto ngang iyan ay medyo dumarami na rin ang mga tao.
at kaya
Kaya napagdesisyon na naming umuwi na rin.
tut
Total naman ay four thirty na rin ang hapon at talaga namang sulit na sulit na rin ang aming binayad. Mga bezeru, talagang hindi kayo magsisisi kaya dalhin nyo na ang inyong mga junakis.
mga
At paglalabas nga kayo, same procedure pa rin. Bali, ibibigay nyo lang yung binigay nilang card at ayun, pwede na kayong gumora. Siyempre, wag nyo rin kalimutan ang inyong mga dala. Bago nga kami umuwi, eh, bumili muna kami ng pasalubong ng bayan.
la
Ito nga bunso ko ay hindi naman halatang gutom na gutom.
ito
Di pa nga kami nakakalayo ay bagsak na rin ang aking pamangkin.
di
Ay, hindi halatang mga pagod na pagod. Pero kitang-kita naman na nag-enjoy talaga sila.
pero.
Ali, eto nga ulit yung kanilang price list. Ano pang inaantay nyo, screenshot nyo na lang. Salamat sa panonood. Bye!